Manalangin tayo. Panginoon namin at Diyos, niluluwalhati at sinasamba ka namin, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. O Diyos, naging mapagbiyaya ka sa amin. Pinagpala mo kami. Ngayong gabi ay pinagkakaisa namin ang aming mga tinig bilang papuri sa iyo para sa iyong kabutihan. Ang iyong pag-ibig ay walang hanggan. Ang iyong biyaya ay umaapaw at hindi nagkukulang. Ang iyong katapatan ay walang hanggan. Hindi ka nagsasawa sa pagpapala sa amin. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa lahat ng mga pribilehiyo at karangalan na ibinigay mo sa araw na ito. Pabanalin mo sa amin ang mga panalangin at pagsamba na aming ginawa sa tahanan at kasama ng lahat ng iyong mga anak na nagpupugay at nagtitiwala sa iyong banal na pangalan. Naway pagyamanin kami ng aming pagninilay-nilay sa iyong salita at patatagin sa amin ang magagandang bagay ng iyong biyaya. Nawa ang mga panalangin na aming inialay ay matugunan sa iyong mapagmahal na kapuspusan. Naway ang mga sulyap ng iyong pag-ibig at kaluwalhatian na natamo namin ngayon ay maging inspirasyon sa aming mga kaluluwa sa mga darating na araw na maghahangad sa amin ng mga bagay na makalangit. Naway umawit sa aming mga puso ang mga awit ng papuri at pagdakila sa iyong dakilang pangalan. Pinakamaawaing Ama, ipinapahayag ko ang aking pasasalamat sa iyong kapatawaran at sa pagmamahal sa akin ng buong kompleto at ganap. Salamat sa pakikipagkasundo mo sa akin sa kabila ng hindi ko perpektong pagsisisi. Mangyaring bigyan ako ng pusong maawain, mahal na Panginoon, na patuloy na naghahangad na mahalin ang mga makasalanan sa aking buhay. Tulungan mo akong iabot ang awa sa buong antas na ginagaya ang iyong banal na awa. Panginoong Diyos, sa iyo ako nagtitiwala. Naway magkaroon kami ng biyaya upang sundin ang mga aral at tagubilin na aming natanggap mula sa iyong salita upang ang aming mga buhay ay maging mas banal.
Tulungan mo kaming alisin ang mga kamalian na nahayag sa amin habang tinitingnan namin ang iyong salita at pinag-isipang mabuti ang aming sarili. Tulungan mo kaming maisuot ang magagandang bagay na itinuro sa amin. Kaya't pagpalain kami at naway matupad ang mga aral nito sa aming buhay. Kami ay nagsusumamo sa iyo na gamitin mo kami sa anumang paraan na aming pinakamahusay na makapaglingkod sa iyo. Iniaalay namin ang aming buhay sa iyo. Huwag kaming mamuhay para sa aming sarili, ngunit naway gamitin namin ang lahat ng aming mga talento at ari-arian upang ang aming buhay ay maging pagpapala sa iba. Dumating nawa ang iyong kaharian. Naway mas maging ganap ang kapangyarihan nito sa puso at buhay ng mga tao. Bigyan mo kami ngayon ng isang pagpapala habang kami ay natutulog sa aming mga higaan para sa gabi. Ikalat mo sa amin ang iyong kanlungan ng pag-ibig. At ang biyaya, awa at kapayapaan ay mapasa amin magpakailanman. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos, magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.